Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys! For today's video, mainit na mahangin na ang Dubai. Ayan, so gawa tayo ng video ngayon para may ma-upload tayo mamaya. Dahil ah, uh, ayun naman, nalilipasan na naman tayo ng panahon, ng araw na hindi tayo nakakapag-upload. So pasensya na, magulo yung camera natin. <laughs> Dahil nakita nyo naman, yung payong ko nililipad din ng hangin. So, alam niyo naman ang rotation natin guys. Pag mga ganitong oras, on the way tayo sa ating work. Pero dadaan muna tayo ng isang supermarket para bumili ng ating kape. Kape, kape. Ayan, bili muna tayo ng coffee and uh, makakain-kain natin ng uh, snack. So ayan, mainit pa naman ang Dubai guys, kaso lang hindi na siya ganun kainit. So medyo mahangin na siya. Pero yun na nga, pinagpapawisan pa rin tayo dahil pawisin talaga ako guys. Kahit na malamig ang panahon dito, pawisin talaga ako. Kaya minsan nakikita nyo naman, di ba? Ah, uh, pag nasa bahay lang ako is talaga nakasando lang ako. Hindi ako nag-ano, hindi ako nagti-t-shirt. Nagti-t-shirt lang ako pag lumalabas ako ng bahay. Pero most of the time, pag nasa bahay lang ako is naka-sando lang talaga ako dahil kahit may aircon, kahit malamig ang bahay namin or malamig sa loob ng bahay namin, pagdating ko naman sa balcony is makakaramdam ako ng init. So, lagi talaga ako nakasando sa bahay. And lag, lagi rin ako nakasando pag natutulog ako. Kahit may aircon kami at nakita nyo naman may electric fan pa talaga ako sa loob ng aking room. So, talagang pawisin ako guys. So, nandito na tayo sa loob ng supermarket. Ah, papasok na pala tayo. So, update ko kayo later. Yan, bibili lang tayo ng coffee. Ito yung coffee na uh, binibili ko. Dahil ito yung coffee na gusto ko at nalalasahan ko. Ayan, so tingin-tingin muna tayo sa mga tagmamiso dito. Kasi meron sila ditong tagmamiso guys. Tignan lang natin.
Bili na lang tayo ng bread. Ate, may chicken adobo bread. Ayan. Adobo bun na pala ang pangalan. Isa lang po. Huwag lang painitin po. Huwag na lang painitin. Ayan yung mga bread nila, guys. Merong pan de coco, ensaymada, Spanish roll. Ano ba gusto mo? Pizza pizza, munggo, Chinese roll. Ayan, nakalabas na tayo sa supermarket. Sama ng amoy ng hangin. Kasi may nas nauna sa akin. Meron sa harapan ko kasi na parang baho ng katawan niya. Pero yan. Unahan ko nga siya. Baho ng katawan niya. Tapos sumasabay sa hangin yung amoy niya. Yan siya, oh. Nasa likod niya kasi ako. Tapos sumasabay yung amoy niya sa hangin. So ayan, nandito na tayo sa loob ng train metro station. Ayan. Ay, sa wakas, nakatikim din tayo ng medyo uh, lamig-lamig ng konti. So ayan guys, uh, may pagkakataon kasi na minsan na hindi tayo pwedeng mag, uh, mag-video sa loob ng uh, train. Kasi nga may mga taong maselan, may mga taong ayaw magpakita sa mga pictures, sa mga video, mga ganyan. Bawal din kasi talaga dito yan. So, hindi ko talaga sa inyo maipapakita ang buong uh, biyahe ko pag nasa train ako. So, mamaya ulit guys, update ko kayo kasi baka meron ditong alagad ng batas at pagbawalan tayong nagbibideo tayo dito. Nagbibideo. So, mamaya ulit guys, update ko kayo ha.
So ayun guys, dito na ako sa ano, waiting area. And yun na nga, naiwanan tayo ng isang train dahil nagpa-load pa tayo ng ating card. So ang bilis na, ang bilis talaga ng train dito. Hindi aabot ng one minute, aandar agad. So ayun, naiwanan tayo. So waiting ulit tayo dito sa ano, ah, five minutes pa. So pag umandar na yung timer, saka tayo makakasakay ng uh, train. Kasi every five minutes, every five minutes, like seven minutes. Kasi ano pa yan, uh, pag umandar yung uh, timer, and then uh, na ano na siya, nag, uh, dumating na yung train. So magba-back to zero na naman. So another uh, seven minutes na naman uh, ang waiting sa train. So ayun, waiting tayo dito ngayon. So ang dami ng pasahero dito, dito sa side na to. Hindi ko lang maipakita sa inyo. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, nandun yung iba. <laughs> Madalian kasi may babae ditong katabi ko na naka ano, naka costume. So bawal. So pakita ko rin sa inyo ang tapat uh, ng mga pasahero. Ayan, sa tapat may mga pasahero na. Meron pa dun sa dulo. Hindi lang makita dito sa dulo. And dito, ayan, may mga ano na. Ayan. Ayan, may paparating pa. Oh, ayan. Ayan. Doon sa dulo din, ayan. Mga pasahero. Doon naman yun sa kabilang part. Ah, papunta yan ng mga Abu Hail, ah, tawag niyan, uh, Muraqqabat, Salah Aldin, Union, uh, Deira, Al Rigga, papuntang Dubai Mall, ganyan. Ayan. So, ayan na. Nasa biyahe na tayo ng bus. Nasa bus na tayo. And isang uh, bus stop na lang. Isang bus stop na lang. Bababa na tayo. And hopefully, may bus tayo na masakyan papunta sa ating work dahil uh, at least uh, makaless tayo ng pawis. Ayan. Diba, ang daming bridge.
Ayan. Ito mga yung dinadaanan ko, guys. Papunta ng aking work. Papansin nyo. Diba? Medyo malayo-layo yung biyahe natin. Mga, mga thirty minutes lang naman. Pero pag hindi ano ha, pag dumating agad yung mga bus, thirty minutes lang. Pero minsan nalilate yung mga bus, umaabot talaga tayo ng one hour. Kasi minsan ang late ng bus, minsan ten minutes, uh, fifteen minutes, pinakamatagal thirty minutes talaga pinakamatagal na late ang bus. So, doon tayo, dyan tayo pababa. Sa ano na yan, ayan. Tsaka tayo bababa sa may building na yan na pula. Ito, bus stop na yan. So, mamaya ulit guys. So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus. Ayan po yung bus na sinakyan ko. Alam niyo naman yung bus na sinasakyan ko is up and down na bus. Ayan. Malaki po yung bus na yan. Siguro ang capacity niyan is eighty. eighty katao ang pwedeng makasakay dyan. eight zero. But I'm not sure ha. But uh, I, I, uh, feeling ko lang eighty. So ayan yung bus. So maglalakad tayo ng medyo mga five or seven minutes na lakad lang naman papunta ng aking work. Ayan, so ay nako, thanks God. Ayan na yung bus. Dati kasi guys, may bus stop doon. May bus stop doon mismo sa tapat ng salon namin kung saan uh, tatawid lang kami. Tapat lang siya pero tatawirin pa. Tapos yun na nga lang, eh, nilagyan na ng mga harang, yung ganyan. Nakikita nyo yung mga harang dyan sa gitna. Ayan, yung mga harang sa gitna. Nilagyan na doon. So, tapos, ah, pinagbabawal na rin doon ang mag-stop uh, ang mga bus. So, kaming mga nagtatrabaho doon is nahihirapan kami. Pero sa pagkakaalam ko, sa pagkakaalam ko po is tatayuan daw doon ng bridge, a flyover. But I'm not sure kung kailan at kung matutuloy ba kasi ah, uh, Kawawa naman kami. Kawawa naman kaming mga, ang dami naming naglalakad. Sa ngayon, nakikita nyo, napapansin nyo ako lang, pero minsan makikita nyo ang dami namin. Sa ganong oras lang ha. Pero hindi ko alam sa morning time. May mga naglalakad talaga. Kasi minsan sa gabi kasi, ang dami kong nakikita na nagpupunta doon sa bus stop na sumasakay pa uwi. So meaning, marami kaming sumasakay o marami kaming bumababa doon sa babaan ng uh, bus at naglalakad papunta doon sa working place namin. Kasi marami doong ano guys, nakita nyo naman maraming mga restaurant doon, mga McDonald's, ah, uh, basta may mga burger-burger, may mga coffee shop, and maraming stop doon. So meaning naglalakad talaga papunta doon. So wala kaming choice, and sana lang, sana matuloy yung nababalitaan namin na magtatayo doon ng flyover para para naman sa amin na hindi kami nahihirapan mag uh, maglakad or magbiyahe. Kasi pag nilagyan na doon ng flyover, pag nilagyan ng flyover doon, so meaning may uh, lalagay na rin doon na bus stop. So sana, sana matuloy. And sana ma madinig, madinig ng pamahalaan dito ang sitwasyon naming mga nagtatrabaho dito sa bandang lugar na to. Kasi guys, ah, uh, mostly kasi dito village. Village yan, napapansin nyo dyan sa katapat. And dito din sa right side ko, mga village kasi ang nandito. So wala talagang mga ano dito. Kumbaga, dayuhin talaga. Yung sasadyain mo talagang makapunta dito. Ayun. So anyway guys, nakakahingal na talaga. And alam niyo naman, patawid na ako. Ayoko mag-vlog na, na tatawid ako. So tapusin ko na lang po tong vlog ko. Thank you so much guys sa mga pagtitiis at pagtitiwala ninyo sa akin sa mga araw-araw na ginagawa kong vlog. Thank you so much guys. Thank you, thank you. I appreciate. And please don't forget to like, comment, and share para po updated kayo sa mga ina-upload nating videos. And please guys, pag may, may mga nakikita naman kayo mga videos ko, paki-like naman para naman kahit papaano dumami yung ato natin viewers natin. So, thank you guys. See you on my next live. Bye! Ay, vlog pala. Sorry. See you on my next vlog. Bye. I love you all. Bye!